Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Kung si Attorney Edward Chico po ang nag-iisang attorney ng bayan, pues mga kapatid, mga kabatas, meron tayong manananggol ng <laughs> bayan. <laughs> Ang future, nawa, harinawa ay maging manananggol ka. Manananggol sa umaga, Rico John Ferrer.
Manananggal sa gabi. <laughs>
<laughs>
Ano kasi Harry Roque?
Okay, oh.
Yung joke ko kay Harry Roque, joke lang.
Oo, joke lang kasi comedian si Attorney Edward Chico.
Oh, joke. Oh, komedyante ho si ano, attorney.
Uy, bastos!
At saka manananggol asawa ng manananggal, <laughs> di ba?
Tama, tama, tama.
<laughs> Basta ako may iba akong nanananggal ako ng gabi.
Kay Attorney Harry. <laughs> Ano tinatanggal mo?
May iba. Ano, mga kung ano, mga garter, di kaya mga ano. Yun lang naman. <laughs>
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.